Dinukot ba kami o kusa kami? Voluntaryo kami sumurrender.
Nagkagulatan nang magsalita ang dalawa.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender. Dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo.
Kasapi ang dalawa ng grupong AKAPKA na kontra sa reclamation project sa Manila Bay na nakakaapekto rin sa Bataan kung saan sila napaulat na nawala. September 2 ng gabi daw sila dinukot ng militar at isinakay sa van habang nakapiring.
Naglalakad lang po kami sa kalsada nung meron pong dumukot sa amin. May tumigil pong SUV sa harap namin. Tapos dinukot po kami. Tapos pinilit kami pasamahin sa kanila. Yun po yung totoo. Akala po namin sindikato. Pero kilala po nila kami.
Isinalang daw sila sa tactical interrogation at pinahirapan umano.
Ginapos yung mga kamay namin. Pinipilit kami magsalita, binabantaan yung buhay namin, pati mga pamilya namin. Yun yung kilala nila, yung iba eh, na 78, part ng 78 IB, yung iba member ng SAF. Yun yung mga pakilala nila.
Sabi ni Jonila, pinalabas lang daw ng militar na sumuko silang dalawa.
Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun.
Di pa man tapos sa pagsasalita, pinutol na agad ang pagsasalita ni Jonila.
May nangyayaring reclamation projects doon. Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Yun ang tunay na issue dito.
Sandali, Jonila. Pakinggan muna natin yung ano, yung masasabi dyan ni Colonel Rodel de la Cruz.
Ang press con ikinasa 4 na araw matapos ilabas ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang video ng dalawang environmental activist na ayon sa kanila ay tumakas daw sa grupong AKAPKA. Kanina, mistulang binuhusan ng malamig na tubig ang mga opisyal pero nanindigang nagbalik loob sa gobyerno ang dalawa. Sila pa nga raw ang humiling na humarap sa media para magkalinawan. Yun nga lang, baliktad ang nangyari.
Pinanghahawakan namin ngayon po kasi pumirma po sila ng kustodiya po, pumirma po sila ng papel. Ang tingin po namin pala, eh, ito po ay pagtulong na amin silang tutulungan sa pag, ano po, sa kanilang pagsusurrender. So, kaya inaayos po namin ang proseso. Pero yun po, ano na yun, hindi po namin alam ang event. Pampanga, Bulacan lang po ang aming area na
Kaduda-duda naman po na hindi alam ni Bato kung ano yung tunay nangyari. Kasi mismo mga kumuha sa amin, inamin nilang mga sundalo sila. Nakita namin sa papel ng Paper ang nakalagay 78th IB. Kaya hindi ako naniniwala na hindi alam ni Battalion Commander na dinukot kami.
Regarding this allegation, we will stand by kung ano yung report ng AFP.
Pagkatapos ng press conference, nanatili muna ang dalawang aktibista sa munisipyo ng Plaridel, kung saan napasugod ang ilang militante para igiit na palayaan sila. Sa gitna ng tensyon, isang pulis ang nahiwalay sa kanilang linya. At kasunod ng negosasyon, napagkasunduang dalhin sina Jonila at Jed sa opisina ng Commission on Human Rights sa Quezon City, alinsunod sa kagustuhan ng dalawa. At bago mag alas 6 ng gabi ay na-turn over na sa Commission on Human Rights sina Jonila at Jed. Doon ay nagkaroon ng pagtitipon ang ilang militanteng grupo para kondinahin ang ginawang pagdukot sa kanila. Dito naman sa munisipyo ng Plaridel, Bulacan ay tahimik na. Balik na